Gulat sila nung nakita nilang hindi ako naka-uniform. Good day, ako nga pala si SARAELL, isang kadama dito sa Saudi Arabia. Nagluluto pala ako dyan ng tortilla na may cheese at itlog. Yung time na yan, patulog na dapat kasi ako niyan. Siyempre, bago matulog, magpapalit muna ako ng damit ko. So, ayun na nga, tinawag ako dyan ng aking alaga. Nagpapaluto ng pagkain. Nagutom siguro. Mag 2 a.m. na yan ng umaga. Katabi lang kasi ng kusina ang aking kwarto. So, ayun na, hindi na ako nagpalit ng uniform. Napatitig sa akin yung mga alaga ko, pati yung amo kong babae. <laughs> First time nila ako makita na hindi naka-uniform. Aba, sabi ba naman, bagay daw sa akin. Wala naman dyan yung amo kong lalaki, pati yung mga alaga kong binata. Lumabas sila. Yung among babae, tapos yung mga alaga kong babae naiwan dito. Kaya okay lang sa amo kong babae na hindi ako naka-uniform. Ang mahalaga, hindi ako yung maikli ba ang suot. Malaki naman tong suot kong t-shirt, kaya okay lang. Nakatitig sila sa akin dyan habang nagluluto ako. <laughs> Nanibago siguro sila sa itsura ko. Buti na lang talaga mga dala kong damit dito na extra, yung malalaki, XL na mga t-shirt. Ang mahalaga, wag tayong magsusuot ng kaakit-akit. Respeto na rin natin yun sa amo nating babae, okay? Pumunta tayo dito para magtrabaho, hindi mang-akit. Charot. Thanks for watching!